Isinilbi na ang arrest warrant laban kay Pastor Quiboloy. Bata-batalyong pulis ang naghatid ng arrest warrant, subalit bigo ang mga kawani ng mga pulis, CIDG at SAP sa paghuli dito kay Pastor Quiboloy. Yung pa naman 3 buwan na nakalipas. Pinatulog muna ng mahabang panahon bago isilbi. Kung lumayo yan ay tuluyan na nagpakalayo-layo yan. At kung nagpa-plastic surgery man yan ay magaling na dyan sa panahon na yan. Eh, yung bulok na sistemang yan ang gumigiba ng ating paniniwala. Ayaw man nating magduda, subalit yan ay kaduda-duda. Saang kampo kaya ang nagbigay ng go signal na anumang oras ay maaari na nilang isilbi ang arrest warrant? Eh, madaling araw nila isinilbi ito. Eh. Di ibig sabihin yan, anumang oras ay pwede nang isilbi yan. Kung sana man lamang ay inalerto ang ating kapulisan nung ito ay nagpaalam at nagsalin ng kanyang mga obligasyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi sana umabot sa ganito. Subalit nagbingi-bingihan ang mga nasa pamahalaan, hinayaan lamang makalayo. Sino ang dapat sisihin dito? Yung nag-utos o yung intelligence? Tinawag na overkill ng mga kilalang DDS ang paghahain ng arrest warrant laban kay Quiboloy. Sinasabing may mga ginagamit pang drone, batalyon ng mga pulis, naka full battle gear, at mayroon pang mga sniper sa itaas ng building na sinasabing nasindak sila sa takot. Bakit sino ba ang hinuhuli? Ito ba'y taong grasa napakalat-kalat sa kalye na walang kakayahang manlaban? Baka naman nakakalimutan ninyo na ma-influence ang tao ito si Quiboloy at mayaman, may kapasidad na manlaban. O wala bang handang makipaglaban para sa kanya? Sa katunayan, 6 na miyembro niya ang nakipagpambuno sa mga pulis. Papaano kung 100 pulis lamang yan? Sa dami ng kanyang mga miyembro na handa siyang ipagtanggol. Dinadaga kayo sa dibdib, gayong alam niyo mismo na walang Quiboloy na mahuhuli. Overacting.